Hi, hello everyone! Welcome back to my channel. Today's video guys, uh, magluluto po ako ng paksiw ng aking lunch. So ayan, good luck! Anyway guys, napakasarap to guys kasi preskong presko talaga siya na pagkano, pagkabili ko. Kaya good luck na lang mamaya pagkain ko. Diba? Sarap, lami! So ayan, ready ko na po yung isda. Hiniwa ko na guys. Uh, nag-prepare na ako ng aking mga ingredients. Pero simple, simple lang ano na mga ingredients yan. Uh, garlic, onions, um, loya. Ano ba yan sa Tagalog, loya? So ayan, ilagay ko na sa kaldero guys yung isda. Kasi lulutuin ko na siya kasi natakam-takam na ako at as in talaga. No, iwan ko ba guys, magugutom ako pag makakita ko ng isda talaga. Paborito ko talaga ang isda. Kasi lumaki kami ng ang kinakain namin palagi isda. Bihira lang yung karne sa buhay namin <laughs> dati. Mostly sa amin talaga isda kasi yung tatay ko guys, mga ano siya, mangingisda siya guys. Kaya ano kami guys, uh, talagang maano kami sa isda kaysa mga karne. At saka gulay. So ayan, talaga pag makakita ko ng isda para talaga akong nagugutom na parang gusto ko nang kumain. Mas matakam-takam pa ako pag isda kaysa mga meat. Mm. Uh, binilisan ko lang yan guys paggawa kasi ng amo ko naghintay sa akin. So kaya yan, iniwa ko. Tapos yung bata kasi ibigay niya sa akin. Kaya binilisan ko na yan. Diba? Pero napakadali lang naman gawin yan guys. Very simple lang talaga. Alam naman natin kung paano siya gawin, lalo-lalo sa mga pareho natin Pilipino. Pero kung may gustong gumaya din, mas mag ano, pwede naman. Kasi klaro naman dyan kung anong mga ingredients eh. Diba? Simpleng ingredients lang yan. Saka mostly naman talaga pag paksiw yan ang ilalagay. Pero hindi ko iba sa mga Tagalog guys. Tagalog iba yung ano nila. So yan, luto na guys kasi ayoko yung sobrang lata-lata yung isda. Gusto ko talagang ano lang siya. Hindi masyadong talagang na-overcook siya kasi mawala na yung ano niya. Ang sa akin kasi guys, ang gusto ko mangyari <laughs> sa isda ko, hindi, hindi half cook ha, yung talagang tama-tama lang na pagkaluto. Masarap siya, matamis-tamis. So ayan, luto na ang ating isda. Napakasarap talaga guys. Nagugutom talaga ako niyan.
Hindi ako kumain ng breakfast kasi alam ko na magbili ako ng isda kaya napakain ako. Gusto ko magkamay basta nakaisda guys. Gusto ko magkamay. So ayan. Lamlam na inday kunyang. So lamlam na lamlam. And, ang sarap pa naman dyan sa ano mo, sa may bili-bili niya. Mataba talaga siya. As in, Diyos ko. Pag isda talaga, wala, ubos yung kanin. Pero yan niya lang naman ang kinain kong kanin, eh, hindi naman ano, marami. Kasi may gulay pa. Maraming gulay. So, konti lang ang kanin. Nagbili talaga ako ng isda guys, kahit sobrang mahal siya kasi namimiss ko talagang kumain ng isda. Kasi yung amo ko, once ay na blue moon lang silang bumili ng isda. Mostly sa kanila manok. Ayaw ko manok guys. Kasi para na akong ano, para nang ano ba yan, lumilipad na ako sa ano, <laughs> amoy ng manok. Palagi ng manok. So gusto ko naman na talaga isda guys. Kaya bahala ng mahal. Bili lang ako ng isa, okay na yun. So kailangan, kailangan mo talaga yan anuhin, tipirin. Para makaabot siya ng dalawang araw. So yung isang hiwa, kinabukasan ko na naman kakainin yun. Kasi yung pagkain dito, mostly mga oil, oily at saka ano, pasta-pasta sila. So, gusto kong kumain ng ganyan, ng simpleng pagkain lang na, alam mo naman tayong Pilipino. Ang pagkain natin puro mga ano, hindi tayo pwede sa mga masyadong oily-oily. So, ayan guys, let's eat guys. Kain po tayo. Kain tayo sa lahat ng ano, nanonood. Magkain po tayo. Ang nasarapan talaga ako niyan. <laughs> So, thank you so much everyone for watching, and don't forget like and share, subscribe, uh, follow to my Facebook page. Thank you and bye!